Po ay <laughs> magkain na naman ng niyog. Dito sa amin mga kananay ay paborito talaga ng buo kong pamilya ang ginataan. Ginataan. Alam mo mga kananay, alam mo mga kananay, itong ginataan ay narinig ko sa mga matanda noon, pampalakas na ito ng katawan.
Filipino food.
Ito, mga kananay, yung ginataan. Ginataang mga sari-saring gulay. Yan. Kaya ito nga kami. Yan po. Ito ang sikreto ng niyog na parating ginataan. Pampalakas ng katawan. Yan.
Yung langka na tinadtad at murang langka ay ilalaga ko muna sa kunting sabaw bago ko siya gagataan. Yan.
Yan mga kananay. <laughs> Ah, himayin ko po itong pako. Pako ang tawag dito sa amin. Iwan sa inyo po. Sa amin ito ay pako. Ihalo namin ito sa ginataang langka with tuyo. Ito po ang tuyo ang ihalo namin. Yung tinuyo ko nung ilang araw. Hindi lang nabidyohan. Yan.
Sa English yata na ang tawag ay fern.
Fern.
Fern, parang naalala ko nung high school ako, pag-aralan namin yan.
Mm, yan. Ah, yun lang. This is firm in English daw.
Fern. Fern.
Fern.
F E R N.
Fern. Ah, F E?
Oo, R N.
F E o F I?
F E.
Ah, ay, ah, yun. Tama. Yun. Sarap ito mga kananay. Sa, ano.
Yung, yung igagata ko pong sabaw ay yung tubig, pinakatubig or sabaw ng niyog. Ayan. Sineparate ko lang kanina.
Ang po nagaluto si Jean ng aming ginataan, ng aming tanghalian ay dito po na upo muna ako dahil pagod man. Ang mga senior pala mga kananay ay minsan ay madaling mapagod. Kaya ito ka <laughs> ngayon. At tapos ko lang ng himay nitong aking ito. Yung pako. Yan. Himay namin. Ihalo namin sa ginataang langka. Yan. Okay. Yan po si Jean naghihimay ng uh, garlic, bawang at saka sibuyas. Yun.
Luto na yung langka na mura. Kaya yung ilalagay kong gata ay yung mismong makrimang gata na kasi luto na yung langka. Habang kumukulo yung langka ay idagdag ko na yung pritong tuyo. Pinirito ko muna siya para mabango. At yung mga bawang, sibuyas at luya. Ayan.
Yan.
Ayan, kukuha ako ng siling haba, siling pangsigang. Yung sa aming tanim ni nanay, namunga na ang aming paghihirap.
Ayan, kukuha lamang ako ng tamang dami. Ayan, kulo na. Ilalagay ko na itong pako. Kunin ko siya ng half cook lang. Kasi mas maganda sa gulay yung half cook at hindi overcook. Para nandiyan pa yung sustansya. Ayan. Tapos idadagdag ko na yung sili. Ayan, luto na siya. So, dadagdagan ko lang ng paminta. Okay na. Ito yung aming panghimagas. Gagawin ko siya ng melon juice. Kasi gustong gusto ng mga bata ang may panghimagas. Ayan.
Wow, kasarap niya.
Pray tayo. Mata-mata. Thank you, Lord God, sa pagkain nasa aming harapan. Lubos rin po ako nagpapasalamat, O Diyos, sa mabuting pangangatawan na pinagkaloob mo sa amin. Ngayon din po, God, dalangin ko po, O Diyos, sa, sa aming mga viewers ni Kananay. Saan man po silang dako na roon, ipagkaloob mo po, God, ang mabuting pangangatawan, ang magandang buhay, at ano man po pinapagdaraanan nila sa kanilang buhay ay makasurvive po sila ang dahil sa iyong kabutihan at kadakilaan. In Jesus' name, Amen.
Amen. Amen. Kain to tayo mga viewers, subscriber.
Wala pa na.
Saan man po kayo naroon. Ang dalangin ko ay sa maayos kayong kalusugan.
Tingin po ako sa tabi. Yan lang na. Ay, ayoko ng sili.
Gulay, gulay.
Dito na lang. Na, dito na lang pala.
Kailangan kumain ng gulay para ang katawan ay malusog.
Ah, oh, grabe, may sili ah. Na dito ako.
Yung mga kamay ha, make sure nakahugas kahit hindi na ako nagsasabi. Kailangan ay laging malinis.
Hmm, sarap!
Kailangan kumain ng gulay at tayo ay
First time po sila nakatikim ng pako na hinalo sa
makasurvive.
Dito na ah.
langka.
Ah, ang ganito. Hey. Ang lang ganito. Yan. Yan. Dong, dong.
Mm. Mm. Ang sarap.
Mamaya na ang school mo.
Sabi. Kaya mo pet ubusin yung kanin?
Uh, opo.
Kaya kayo ng gulay.
Ang sarap.
Alas sais yung nilagay.
Tao. Kasi nga ito, ang napansin ko pa unang panahon.
Hmm.
Ang magmanahod nga magkasunod, lalo kung isang tuig lang ang kalamang.
Mabuto ka kami sa natin.
Bira, bira ka na nga hindi mag, mag ano, mag, hindi, bira baga sanda nga hindi mag labanan, hindi magkumpiran.
Pagitan.
Ito ang sinoy ni Nagsikon.
Hmm.
Diba? Mas maganda ang kwan. Maliban talaga kung matindi ang pagpa, ano, it magulang. Ano ni, kaamo na kato. Naabtan ko lang. Pag-planche kami ni Ante Matiting ang kabugto umalang. Ah, uy.
Kain, pagkain, ang gulay.
Mm. Ang sarap ng gulay. Mm.
Ang mga pagkain sa amin dito mga kananay ay dito sa probinsya ay most ang mostly ang gulay.
Ginataan, tinula, pinangat, inihaw, pinirito. Mga pagkain, probinsya. Kasi yun po ang aming nakasanayan. Hindi katulad ng mga sa ibang bansa na may mga, kailangan may mga gravy sauce, may mga mantika, karne.
Karne.
So kami po ay simple lang. Ayan, dahil ito po yung aming nakasanayan.
At ngayon po lalo, hindi kami makatikim gaano ng karneng baka dahil ah, karneng baboy dahil napakamahal ang karneng baboy dito sa amin ngayon.
twenty pesos na lang ay ninoy na.
Mm-hmm.
Nag ano si Aping, naglupak na dahil sa wat ibakal bugas. Dahil in. Bing ano, bing mga tatay mo ko bing ano bing bing talo. Sabi.
Diyan.
Hanggang dito na lang po kami ang aming masarap na kainan sa Lutong Probinsya.
Maraming salamat po sa inyo.
Maraming salamat po sa aking mga tapat na mga viewers at aming minamahal at subscriber. Like and subscribe.
Thank you po sa panonood.
Yan. Hello, Misayahay. Hello. Misayahay. Aroy, kaking yan yan.
Kain tayo!
Oy, yan yan. Oy.
Kain. Kain lang kami.
Oy, yan yan. Namiss ka daw ng viewers. Oy, oy, oy.
Oh, inyo na lang ah. Sa inyo na lang.
Nami, namiss ka daw ng viewers. Saan daw si Little Halahay? Ay, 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 yan yan ko na yan.
Ayun, oh, sa inyo na lang ah.
Oh, ah, may bait na si yan yan, oh. Ah, oh, kita mo lang.
Hi daw, hi sa viewers.
Ay, hi.
<laughs> Hi fans, sabi niya.
Oy. Yo, yung naga namiss kay ano, kay Little Halahay, Hayahay dito na.
Uh, di ba?
Ay. My cute.
Uh,
Uh, to. Oy, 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 baby boy. Wow. Anong ulam nyo?
uh, gulay.
Ng kwan.
Ano yan? Wow.
Ng magic wand.
Kalabasa, may mong
<laughs>
Wow.
kan
Magic wand.
Yun.
nag-imbento lang, imbento mga gulay.
Oh.
Tipid.
Ito talaga mga kananay ang amin dito. Talaga puro gulay.
Kailangan magtipid.
Oo.
Ah, halo-halong gulay, may munggo, may kalabasa, may bunga ng malunggay.
Ay, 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 oh, masaya, masaya.
Chit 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 ginisa lang sa alamang. Ya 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 ya. Ya ya ya.
Oh, yan, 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 yan.
Ay, masaya na. Oh, ay, ay.
Oo, eh basta busog lang.
Abo.
Uy.
Talaga naman. Probinsya yung mga kananay, ito lang talaga. Araw-araw, daily lang gid talaga ang aming.
Kami wala nang vlog.
Oo, may vlog naman.
Pahinga na naman.
Eh, sige. Eh, kwan lang.
Hirap, hirap,
Busy pa.
Hmm.
hirap dublihin yung katawan.
Darating ang panahon na yan talaga si Ray, yan yan. Mag-vlog yan si Yan yan. Si Yan yan na magdala ng ano. Yan yan. Ikaw na magdala ng video, no. Yan yan, no. Yan. Si Yan yan na mag-video. Ang mga kananay, aking mga apuran ay talent. Puro talented yan eh. Oy. Yeah. Uh. <laughs> Hanggang dito na lang aking pagbibideo mga kananay. Thanks for watching.